Yun guys, oh, mag-dumpster na naman tayo guys. What is in there? Oh, is a cleaners? No? Yun guys, ano kaya ito?
Mm-hmm.
Uy, parang may naninag ako. Hold on.
That's
Sandali lang dong.
a vacuum.
What?
No, it's, it's a mop.
Oh, what is this? La? It's not police.
I don't know.
Look like he's coming. La. It's a lot, man. Uy.
Oh my God. So much stuff in here.
So many.
There's more than that. That's heavy. That's a heavy move that.
Yeah. Remove this, please. Ay, wala. Put it at the other side. This is from the other store.
Oh. <laughs> It's a mannequin.
It's mannequin. It's mannequin. Ang dami. Don't touch, Michael. Don't touch. They're going inside.
Be careful. Oh.
Wala na pagka imong baba.
It's not a hanger.
Quiet to, quiet.
Be very careful your step.
I know, that's why.
Fine.
My shoes. Oops. Go back to the garden kay saba. Mag-ano din si Michael, guys. Sobrang ingay pag magtingin yan siya sa akin. Ingay, ingay. Ay, sa mani. Uy, uy, flower vase. Hala ka nice. Ayan, a flower vase. Uy, ten dollar pa naman yung presyo. Ay, kanang ganun, kanindot, ana. Ano ni? Uy, naana nagsulod diri, oh. Uy, hala puma. Ayan, oh. Sa man ni, pads. Uy, hala na yung mga air freshener. Asa tong kuan? Guys, hindi nyo makita, guys. Hala, ang daming air freshener. Ayan, oh. Sabi ni Michael, oh. Ihatid lang niya ang ano. Ang ano tawag dito? Ang, ang tawag do, ang box. Look. Yak man ni si Michael, bakuratan man pud ta. Hala. Dami, oh. Ang dami. Akala ko, guys, ano sakyan. Sasakyan papunta dito. Ano ang slipper? Oh. Hala, kanindot puma. Ay, seven. Pangpuna sa car.
Guys, magtingin-tingin talaga ako guys kasi itong place na to is dinadaanan ito ng pulis. Ayan, wala pang wala pang open. Ayan, nagpitok-pitok na tong car oh. Gaya po ni Michael, oy. Biskot. What is that? Give me, where is, where is the eco bag?
Okay, okay.
Oh gosh, wala jud ay siya. Ingon siya, siya lang daw mukha pero wala siya yahang animo. Unsa man kadong oy. Nagabtan ang tagsiyam-siyam diri dong. Guys, pang hurry up, be, hurry up, please.
Hair.
Put in there, be careful. There's a base. Alam nila dito, oy. Ayan, oh. Daming socks. Guys, alam niyo, nilagay nila sa ano, ganito, oh. Di man sa naglalagay ng mga ano, mga ganito. Yan, nilalagay man yan nila sa kanang mga mga transparent na silupin. Pero ito, oh, nilagay nila dito para hindi siguro makita. Pero makita dito. Ito, oh, mga bago pa, oh. Mga socks na mga bago pa. Yan, ito. Ay, yung ito. Yung iba. Mga gift pala ito yung iba. Mga gift pa. Yan, ah. Ano ito?
See, that's what you're getting.
Sticker.
This is blocking. I can't see.
Ha?
This is blocking the camera. I can't see what you're getting. Blocking the camera.
Pang ano ma ito? Cellphone.
Blocking. I can't see what you're doing.
Uy. Ano ito?
Hand me, I don't put it in the bag.
What is train? What is that? Did you say? What ito nilalagay nila sa ganito? Ano ito? It's a massager but it's nothing. What is this? Michael puts guy kay. Hindi niya alam yung mga nakikita ko. Hindi din niya alam. Okay.
No.
Oh, ano daw? Agoy, Jesus Maria. Okay, mahirapan kayong tumingin guys. Sobrang daming ano. Oo, i-hold ko na lang.
Oh. Lagay talaga nila dito. Mga,
What is that?
mga ano, mga pangpunas sa isa mop in the floor. Ito, oh, mga, mga ganito. Mga ganito. Ito tingin ko naman.
Okay,
Ayan.
what is this?
It's a big trash can, oh. Trash can that is, this look like it's broken.
What is
Uy.
that?
It's a neck pillow.
Oh, yeah. Okay. Hmm. Let's see, it goes to something.
I don't know. I put that over here.
I mean, I don't know.
No, no, just one this is uh, it's not, it's not fit on our map. Map.
Okay.
Eh. Humot kaayo ay. Eh, eh. Eh. Kabughat. Ay, dako sila. Michael, don't touch. I'm fine, okay? Hala.
What is it?
Ang kape. Mga pang ano man di ay oh. There's a flower, oh. Oh, it's very nice.
Oh, a pot, teapot.
Yeah, a pot. Yeah. Ay, sa store. Parang nag-close naman siguro ang store. Kaya tinapon yung mga ano. Kasi, mga ano ng cup. Ay, kani ito pala, oh. Parang ano. Hand sanitizer. Mahirapan ako pag ganito. Oh, ang dami. It's like a lot. Anong paglagyan ang kamera.
Tama na siguro guys. Anuhin ko pa ito. Ayan guys, oh, nakakuha ako ng dalawang blanket. Ay, grabe yung ano, oh. Tingnan nyo, ito, sira na siya. Ayan, tapos, ayan, ito. Parang punda. Ayan. Ito, may nakita ko dito. Ayan, oh. Kita ko sa box. Ayan, tingnan nyo ang laman. Hala. Tingnan nyo guys, ang laman. Ako'y ginoo ko. Hmm. Buti hindi sinira. Ako'y ginoo ko. Dami nito. Tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Daming laman. Give me another bag. Give me another bag. Ayan, ito, ito na. Ito. Ito. twenty-four days. Open. Oh. Open the bag. Ay, mga clothes. Ang bango ng basurahan. Ginoo ko. Sobrang bango.
You must a lot to organize the phone.
I have this one.
Box full of it it weiter.
This one.
I don't need that. Uh,
Candle. Napa ni upang display sa ano.
put the rice in the back.
Hindi ko namalayan ang
Make space.
tawag dito. Ang dami kasi sa ilalim. Can you please open wide? Yan guys. Yung mga pagkain is open na yan siya. Ano natin lang siya anuhin. Kunin. Ito.
Open na din. Heavy duty. Hmm? Yan, wala na guys. Yun lang. Hindi ko napakita sa inyo, may nakuha akong mga ano, mga wipes at saka dalawang bedsheet na never been used. Yes, bakit? Tingnan nyo guys, walang paglagyan. Sobrang puno. Ayan, oh, palibot ko. Grabe. Ayan guys, so ito na yung mga kuha ko guys. Ayan, ayan, isa-isahin natin. Ito siya. Ano ito eh? Parang fitted sheet yata ito. Ayan oh. Pero parang yatang single bed lang ito. Ayan oh. Maliit. Ayan siya. At saka ano ito? Ano ito sa neck. Ayan siya. Tapos, ayan guys, ito yung bedsheet na hindi ko pinakita nyo kasi nasa ilalim talaga tinambakan ng ano. May mga furniture din pala doon sa na ano ko, na video, na dadamsteran ko. Kaya sobrang bigat. Kaya inoff ko na lang yung kamera, camera para makakonsentrate ako. Ayan. Ito siya is, ano siya, um, malaking comforter, comforter at saka may dalawang pillowcase. Ayan. Sobrang ganda. Ayan, dalawa. Tapos ito, ayan guys, tingnan nyo. Ayan, nakaano pa talaga. Pero ako na yung nagbalik dito guys kasi nung nakita ko ito, ano siya, nagkahiwalay sila. Ayan, tingnan nyo nga yung price dito. Oh. Sobrang ano, parang madilim, parang madilim man, uy. Sabi, ako daw yung light. Sandali lang guys, parang medyo madilim siya. Oh, ayan. Ayan siya. Ayan yung presyo niya, tinabunan nila, one hundred, one hundred dollar. Ayan, tinabunan nila yung presyo kasi nga, may knockdown nila, hindi nabinta. Ayan guys. Sobrang laki kasi king size. King size yung ano niya. Ito, pakita ko na lang. Ito yung ano niya. Oh. Sobrang ganda. Ayan, dyan ko muna ilagay. At saka ito din siya is king size. Ayan, may ano din siya guys. May comforter, may tawag dito. Ito din pillowcase. Ayan siya. Tingnan yung pillowcase. Sobrang gaganda. Mahal siya na ano, na tela. Ayan. Ayan. Tingnan nyo, dalawa din siya. Tsaka ito. Ayan, king. Anuhin natin yung presyo. Tinabunan man nila yung presyo, oy.
hundred something yung presyo niya guys. Wala talaga, buti na hindi talaga nila tinastas. Ayan, oh, sobrang jackpot dito. Mga return item ito guys, mga return, hindi nila inano. Hindi na nila binilagay sa, binalik sa ano, pang display, tapos sa aisle. Tapos ito, ito din is may nakuha akong isang, ito oh, sweet pants na, ayan yung ano niya. May mga pakit-pakit dito sa gilid. Ito talaga yung kagandahan guys kasi never been used talaga. Ayan oh, from store talaga. Ayan yung regular price niya is forty-two. Ayan, tapos may knockdown dyan ng ganito. Red. Ano yung ano niya? Ayan yung New Balance. Ayan. Tapos ito may pakunti-kunti dito. Ayan, spider na ano. Ayan, nakahanger pa. Ayan, may ano pa oh. Christmas. Christmas ano, Christmas. Sweet, ano tawag dito? Sweatshirt. Ayan yung presyo niya is fifteen. Plus ito. Ayan siya. Tsaka ito din, ayan, pang babae man ito. Ayan oh. Tingnan nyo dito. Ang ganda ng mga ano nila. Uy, iba sila magtapon dito guys. At saka ito din is pang, ano ito? Pang ano ng ano, dog. Pang ano ng dog. Ayan oh. Mahal pa no yung presyo, twenty-four. Sa buhok. Ayan, naka, naka ano pa. Nakaganito pa talaga. Buksan natin guys para makita nyo yung ano. Ayan guys, kompleto pa siya. Ayan oh. Maano mo talaga guys na return siya. Kasi, ayan oh, may mga ano pa ng dog, balahibo. Ayan, kompleto pa talaga. Ayan. May balahibo. Pang ano pala ito? Pangkuko. Ganda ng ano. Gandang nakuha ko. Ayan, ito parang flower vase yata ito. Kaya red na red yung ano niya. Yung presyo niya is ten dollars. Ganda mga ng mga, ang gaganda ng mga nakuha ko guys. Ayan, may ganito din na panglinis ng gas rinse. Gas rinse. Ayan, at saka ito, table napkin. Ayan, at saka ito, hindi ko alam ito. Pang ano yata ito? Organizer. Ayan, i-donate ko yan. Ito, may perfume. Sobrang bango. At saka ito naman is Super Goop. Ano ito? O, S P F fifty. Ano pala ito? Ito, oh. Itong perfume na to, oh. Ayan, oh. Pwede lang lagyan ko ng ano dyan. Ayan, sobrang bango. Ano ito? Rose quartz. Ayan, at saka ito din. Ano yung kulay niya, oh. Parang chocolate.
Pang paano guys, pang patan. Tapos ito, may nakuha na naman ako. Parang coffee maker yata ito. O coffee. Coffee grinder. Grinder. Ayan o. Ayan, natanggal. Tangko. Hindi ko alam guys kung maayos pa, pa, paano, maayos pa ito. Ayan, may ano siya, may charger ba? May charger na siguro ito. Ayan, ito. Ito pala. Ayan siya. Ito din is Solo Wave. Paano ito? Ay. Get glowing radiant skin. Ano ito? Pang pag ganito pala siya, oh. Before, nagano siya, nagkulubot. After twenty-one days, ala. Ay, ay, sira guys. Tingnan nyo, sinadya nilang sirain kasi mahal. Pang ano, para siyang ano, laser. Parang laser sana ito siya. Sobrang lapit naman. Kaso lang, ay, nakuratan na. Nakuratan na. Hinuon ko piskot. Umandar. Kiaton, ni vibrate. Kuyawan ako guys. <laughs> Naigpot. Ay, hindi pala siguro nasira. Inano lang nila. Parang tinanggal sa ano. Ewan ko. Paano na ito? Bigla na lang siyang nag-ano. Paano kaya ito i-off? Hindi ko na alam paano i-off. May charger pa naman siya. Ayan, oh, may ganito siya. Oh, may wire. Yung wire niya is type B. Ayan. Ayan, oh. Charger siya. Kompleto pa, guys. Tingnan ko ito. Hindi pala sinira na tinanggal. Maayos ko pa yan. Ito, may ganito din na laruan. Ito siya. Wala na ito. Mga, kinuha ko lang. Hindi ko alam kung ano. Yan, ang mga ano pala ito. Mga marshmallow. Ayan siya. Ito, ito yung terno ng, ano ka-cute. Tingnan nyo guys, oh, nakahanger pa. fifteen dollars. Ito siguro yung ano niya. Oh, ito pala. Diyan pala yan siya. Oh, set pala yan siya, set. Ay, hindi. Kasi may presyo. Ay, wala. Oo nga pala. Set pala ito, guys. Ayan, oh. Ganyan yan. Pag set kasi ganyan yan binibenta nila. Ayan, oh. Ito pala yung partner niya. Pwede siya sa ilang taon. Pwede sa age. Age four, five. Tsaka ito, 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 ito siya. Sobrang bango. Hindi ako mapakali. Sobrang bango talaga kasi nga, candle pala ito. So, grabe guys, yung bango niya. Ayan oh.
Ito is Winter Wishes. Yung ano niya. Tapos ito naman flavor. Ito, Merry Christmas. Ano man ito? Ito yung, ay, hindi pala Winter Wishes. Sobrang bango. Uy, grabe. Never been open pa talaga, guys. Yan ko na lang yan ilagay para madali. Tsaka ito din, may mga, ito vitamin C. Ayan o. Oh. Mga return pala ito. Sus, ginoo ko. Ganyan sila dito, guys. Pag mag-return ka kahit ano. At ano talaga yan nila. Hindi na nila ibabalik sa aisle. Ayan, tsaka ito hair mist. Ayan, pang ano ng hair. At saka ito din is all-purpose spray. Pang ano pala ito? O nga, panglinis. Nakaya na gana. All-purpose. Tsaka may candle na naman akong nakuha na sobrang bango. Uy, ginoo ko. Ang babango ng mga candle nila dito, guys. Guys, at saka mahal siya kung bilihin. So, ayan, ang dami kong mga naano na candle. Free na, hindi na kami bumibili. At saka ito is peppermint dish soap pala ito. Oh! Akala ko body wash. Yan, katipid na. Nakatipid na sa ano. Yan siya. Tsaka, yan guys, may nakuha ako mga malalaking. Ito oh. Mga malalaking wipes. Tingnan niyo kung gaano kakapal. Ayan, tatlo yung nakuha ko. Ito din. Ayan oh. Ayan. Ganda ito sa sakayan, sasakyanan. Ayan. Cleaning wipes. Multi, multi-purpose pala. Tapos dito naman. Eh, ang dami yung, ang dami din yung nakuha ko. Kunti-kunti. At saka ito din. Ayan, toys din ito. Ayan o. Oh. Squeezy toys. Ayan si Aisia, pag nakakita ng ganito, hindi mapakali. Gusto na, gusto na agad buksan. Ito is treat ng dog. Ayan. Mga pang ano. Ito guys, may nakuha din akong ito. Ano ito? Streets Love. Ano pala ito jacket? Ganda siya oh. Ito siguro, parang hindi natin sa store siguro. O sa kabilang store ito. Kasi wala na siyang tag. Wala nang price. Donate ko na lang yan siya. Ito din, ayan oh. Ito maganda siya. Ayan yung ano niya.
Wala na siyang price. Wala na, na-erase na yung ano niya. Pero, ganda-ganda pa din, oh. Sweatshirt. Saka ito din. Ayan, oh, dalawa pala yung nakuha ko. Ano pala ito? Medium at saka small. Street Love. Ang ganda. Ang ganda ng ano. Ano siya? Flex. Flexologist. Ay, ayan pala. Plexus Hospital siguro ito. Ano yun? Flexologist. Ano siguro sa training. Ano yan? Baka nagtrabaho doon. Saan ba yan? Ayan, may mga socks din na, na ganito. Itong socks do, Batman socks. Kadagko pud ani oy. Ayan, ito guys, ang cute to. Flower base. Namatay yung ano niya, yung bulaklak niya dito. Ito kinuha ko. Ayan. Crown pro Krokatsi. Ang ganda oh, parang ano, parang takuri. Ang ganda. Yan ang mga maliliit na bulaklak. Tsaka may pangpunas. Ito may mga socks na hindi ko nakuha yung mga partner. Ito din is, ano may ito ay sa shoes man ito. Ay sa dog. Ito din mga socks guys. Ayan oh, ganda ng socks. Ayan oh. Ito ano man ni oy. Ano man ni. Lain ako yawa ni nga socks oy. Para siyang ano paa. <laughs> Parang paa. Ayan siya. Ito din. Nakakatawa itong klase na sa clubs. Ah, isang set pala yan siya. Ito talaga yung gustong gusto ko. Ayan oh. Ba- bago pa. Puma na slipper. Ayan. Size seven. Ganda, ganda guys. Ayan siya. At saka guys, ayan. Ito yung mga nakuha ko na mga spray na. Ayan, oh, Febreze na. Ano, air freshener. Yan. Iba-iba yung ano niya. Sobra pa namang ano nito, bango. Parang tag four dollars yata yung isa nito. O five dollars. Mahal ito siya na ano eh. Klase. Ayan, nakuha akong apat. Ito lemon. Tsaka may nakuha din akong ito. Napkin na ano. Maliit. Open pack from back. Ayan. Alam nyo ba guys, yung mga napkin nila dito sobrang laki. Ayan, parang sticker yata ito. Ayan, sticker. Tsaka may nakuha din akong wipes. Ayan. Nakasealed pa siya.
Tsaka itong mga basura. Ilagay ko na ito. Ayan, guys, ang dami din yung mga nakuha ko. Ayan, oh. Ay, nakajackpot talaga ako sa mga bedsheet. Ayan.